Lakad po kami mga idol. Ayan po si Pangulo. Si Reynante Tomas nangunguna. Sumunod si Master Norman. Tapos si Jay, si Pangulo, ako. Nasa kabilang puno na si Soy at saka si Edgard, uh, Edgardo Macaspac. Ayan o, mga poging hunter.
Morning, morning.
Yun.
Ay, oo ano. Ay, five. Maasok ng tubig, ano? Tubig ilog.
Papasok po kami sa isang gera. Gera ng mga isda.
Pasapan.
Tumalon yan.
Oo nga, no.
Tumalon yan. Ah, ano lang na.
Ah, trap lang, no?
Ba? Oo nga no.
Hindi naman ma ng labo to.
Ay, merong big head, ayan oh. May big head oo, sa, sa tabi.
Nga, meron, no? Hmm.
Ayan po, nasa daanan pa lang kami. May tumalon na pong big head, tsaka mga karpa.
Idol, kita mo yung dalag, ay, meron nga yan.
Dalag, ano daming mga
Ayun nga oh. Similya po ng dalag oh, tingnan nyo.
Hmm.
Susum natin. Yan oh. Similya po ng dalag.
Merong may nanay, tatay yan.
Stay tuned lang mga idol ha.
Lakad po kami. Sa gilid malinaw, sigurado nandyan yung isda.